Mga mo kandidato sa barangay election karong uh, umabot pinili ay ang ipahinog dumal sa musunod nga lagda sa pagpangampanya aron di mariklamo nga posibleng mo resulta onya sa disqualification. Ano report ni Femary Dumabo? Wa ka na lang karon magsugod na ang campaign period sa mga mo kandidato alang sa Barangay SK Elections. Sa dakbayan sa Talisay, mga magpapili ang gipanumduman nga musunod lang gyud sa lagda ug likayan ang panagbikil. Gipay duman, nga diha lang sa plaza, merkado, barangay center o ban pang designated area ang mahimong butangan sa campaign materials. O nga matag individual poster, ang kinahang lang di mula pa sa 2 by 3 feet ang gidakon. Sa miyaging simana 12, ka mga mukha ni Dato sa barangay Dumlog o lagtang ang napadadaan ng showcase order sa pagtuyok sa Jemmy Balitang Bisdak sa pipilakabahin sa Talisay City. Ado na mga campaign materials nga gipamutang sa mga gidili sama sa poste sa kuryente ug sa kahoy. Uh, last week na ay duha ka barangay lagtang ug dumlog na mga number of candidates na kadawat og showcase order from Comelec Manila. Ang ilahap ilaha pro I think naka-reply na tanan. Yeah, directly na po nilang reply sa Manila. reminders para sa toa mga kandidato nga mufollow lang kita sa na guidelines rules regarding sa campaign. Samtang mga posted computerized voters list ang iapod-apod na ngadto sa mga magtutudlo ng mga serbisyo sa pinili ay alang sa himuon ng verification o certification. Nangabot na usab ang mga kagamitan alang sa mga barangay election tellers. Ilabi na ang alang sa himuong pinili ay sud sa BGMP facility. Oba ni Godfrey Rillian, Family Dumabok. Balitang Bisdak